Pag pinag-usapan ng investing, ang pumapasok sa isipan natin ay ang mga mayayamang tao katulad ni Bill Gates, Elon Musk, Warren Buffett, at mga ibang bilyonaryong tao na alam natin. Tinatawag natin silang mga investor. Pero ang tanong, pwede din kaya ang isang average na Pinoy katulad ko, katulad mo, na mag-invest sa stock market kahit sa mga maliit na halaga? Or pwedeng mag-invest sa mga malalaking company katulad ng Google, Facebook, Amazon, Apple, Tesla, yung mga giant company na kilala nyo. Pwede kaya tayo mag-invest? Ngayong araw nito, yan ang pag-usapan natin at dahil curious din ako eh, kaya sinubukan ko kung ano yung process, paano mag-invest sa mga ganitong company. Ngayon, papakita ko sa inyo ang prosesong ginawa ko. Pero bago yan, paalala lang, ito po ay hindi financial advice. Ang hangarin ng video na ito ay para lang ma-inform ka sa mga bagay na minsan hindi klaro sa buhay mo. Okay. Pwede, pwede po mag-invest. Ito po yung process. Madali lang. Una, kailangan natin ng online broker. Ano ba ang online broker? Ang online broker ay isang platform na kung saan ito yung gagamitin natin para makapag-trade tayo, para makabili tayo ng stocks sa mga company na gusto natin, at para din makabenta tayo ng mga stocks o share pag di na natin gusto yung company or pag gusto natin mag-profit. In short, dito nagaganap lahat ng transaction na ginagawa natin. Ano ba yung mga online broker na pwede natin gamitin? Maraming bibigay si Google sa'yo pag research mo or marami kang makikita sa internet. Pero ang prefer ko yung tinatawag na user-friendly at beginner-friendly. Dahil baguhan tayo sa investing, wala tayong kaalam-alam. Ang ginamit na, nating platform ay yung madali lang matutunan at madaling pumasok. Ito yung etoro. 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 Dahil alam na natin kung anong platform ang gagamitin natin, mag-sign up lang tayo, isubmit natin yung mga information na kailangan. Ito na. Once nakapag-sign up ka, anong gagawin mo? Ang unang bubungad sa'yo, ang dalawang portfolio. Yung unang portfolio, yun yung virtual portfolio mo. Ano ang layunin ng portfolio ito? Ang layunin ng portfolio ito, para makapag-practice ka, magamit ang platform ng etoro, makapag-practice ka paano mag-trade, paano bumili ng stocks. Ano naman itong real portfolio? Ang real portfolio, ito yung totoong portfolio mo kung saan magdi-deposit ka ng pera. Pero bago ka mag-deposit ng pera, dapat verified ka muna. Paano mo malalaman kung verified ka na? Ibig sabihin, pag nasubmit mo ng information na kailangan, pati I D mo, yung mga I D, yung I D na kinukuha, dapat verified ka na. Una, makikita mo doon na may nakalagay doon sa baba ng yung profile, bronze. Bronze. Or, pag-click mo doon sa profile account mo, makikita mo isang green check mark dito sa right side ng account mo. Ngayon, pasok tayo sa ginawa kong account. Ipakita ko sa inyo yung mga basic na binanggit ko, yung portfolio, yung real, yung virtual, at paano mag-deposit, at paano din bibili.
Okay, um, andito na tayo ngayon sa etoro account na ginawa ko. Ngayon, dito natin makikita kung nasa virtual portfolio ba tayo o nasa real portfolio. So ngayon nasa virtual portfolio tayo kasi ito yung nagpapakita virtual. Ito banda. Pero pag gusto mong bumalik, kung gusto mong tignan yung real portfolio mo, click mo lang dito, go to real portfolio. So dito mo makikita yung real na portfolio mo. So ngayon nandito tayo sa real portfolio. Ito yung ginawa kong portfolio. Ngayon, pag magdi-deposit tayo, dito lang, dito lang. Pero make sure muna bago mag-deposit, merong nakalagay. Meron yung bronze na nagpapakita dito. Or click mo dito, makita mo yung green check mark. That means verified ka na. Once na submit mo yung mga information na kailangan. Okay? So balik tayo, watchlist ko. Ngayon, pag mag-deposit ka na ng pera, makita mo deposit fund dito. Click mo lang yan. At so ang minimum is fifty dollars. So kaya sabihin mo three thousand tatanggapin, fifty dollars. Ngayon, pili ka lang dito kung gusto mong gamitin ang credit card or debit card, kung may PayPal ka, or bank transfer. After mo mag-deposit, so, so ibig sabihin nakapag So, ibig sabihin nakapag-deposit ka na kung magkano pera nilagay mo, di ba? Para sabihin natin kahit fifteen, fifteen thousand. So, nakapag-deposit ka ng fifteen thousand, makuku-, ma-, magre-reflect yung fifty thousand dito. Click mo lang yung watchlist mo, makikita mo dito. Dati na ako may dineposit dito. Eto, mga one thousand dollars. Ngayon, pwede ko itong gamitin pambili ng stocks or invest. So, paano ba mag-invest? Kung sakali, gusto kong bumili kay Tesla. Eto si Tesla ngayon, oh, bumagsak siya ng zero point nine three percent nung nakaraan. Kasi ngayon, hindi open yung market, kaya makita mo hindi gumagalaw. Pag open yung market, makita mo gumagalaw yan. Red, green, red, green, ganun nagpapakita. Okay. Pero pag kung sakaling open yung market ngayon, pag click mo ganyan, ilagay mo lang yung amount. Okay? Na gusto mo. Kaya sabihin natin half, five hundred dollars. Pag once na set order mo yun, automatic, bibili siya or invest niya yung five hundred dollars dun kay Tesla. Ganun, automatic. Tapos, mapupunta dito sa my portfolio. Hindi kasi pwede ngayon close yung market eh. Mapupunta dito na may, may na-invest kang five hundred dollars kay Tesla. Ganun lang.
Ayan po. Yan po yung process kung paano ang stock investing using eToro platform. Paalala lang po, hindi ito financial advice. Ito ay educational video lamang. At kung may natutunan kayo sa video na ito, pahit naman ang like. At kung gusto niyo yung mga ganitong content, inanyayahan ko kayong mag-subscribe at i-click ang notification bell para every time mag-upload ako ng video, manonotify ko kayo. Salamat sa panonood. Ako si Torogi at see you next week!